Good evening, guys! Meron na naman akong ipapakita sa iyo na blessing. Ayan. Body wash. Ayan. Tea. Maggi cube, chicken cubes, chocolate, oats, Milo. Di kasama to, guys. Laundry powder. Saka noodles, instant noodles, saka oil, oyster sauce, plastic bags, isa pang noodles. Kasi pangdagdag ko doon sa lagay ko sa box. Yan lang, guys. At saka ano, 10 kilong rice. Ayan, guys. Diyan pa yung mga ano, hindi ko pa nailagay, guys. Ayan. Saka yung rice namin. Ayan, guys. Ayan lang. Yun lang papakita ko sa inyo yung blessing namin this month. Ayan, guys. Saka wala na. Yun lang, guys. At saka coloring. Tadan! Ano kaya ang I don't know what is the Tomorrow only I dye my hair. Kasi may mga ano na naman, oh. Saka next week, magpapatrim na po ako. Anyway, guys, thank you for watching. God bless. Mwah! Kasi i-prepare ko pa yung box. Hindi ko pa kasi nalagyan ng ang daming ano kasi nandito yung mga anak ko, yung dalawa kong anak. Kasi day off, alam naman ninyo. Ayan, may mga makeup, may mga kung ano-ano. Ayan, hindi ko pa nalagyan kasi ng name, guys. Yan, oh. Yan. Kasi I'm worried. I have to check the telephone number of my brother kung nag-e-exist pa. Saka tinawagan ko sila para ma-check kung ano pa ang kahit na konti-konti lang, guys. Basta maano yung ano gusto nila. Ang mahalaga lang naman eh mapadalan ko sila kahit papaano, diba? So anyway, ayan. Bukas, the whole day, yun ang gagawin ko, yung ilalagyan ko ng ano no. Nagpabili pa ako sa anak ko ng iba. Pero sabi ng kapatid ko, don't worry, sabi naman niya. Ang mahalaga yung ano, nag-e-exist pa daw ako. <laughs> Anyway guys, thank you for watching my vlog. Talagang naano na ako, gusto ko nang maligo and I'm wanted to rest na kasi it's already 8 o'clock, diba? It's been a long day. Dahil hindi ko makontak yung brother ko, yung pala low bat, hindi naka-charge yung phone niya. So, nakisuyo ako sa aking pamangkin. Then my pamangkin, I managed to call, to connect to my brother because of her. So, anyway guys, hindi ako nag-give up pag ano, hindi ko matatapos yung malaki kong problema kasi I need to, it needed to be corrected lahat ng information or contact numbers doon sa LBC na ano, kasi mali-mali eh, yung nilalagay ko palang number na hindi pala nag-e-exist na. Yun ang tinawagan ko kanina, iba ang sumagot. So anyway guys, okay na ako, thank God, at okay na. <laughs> So happy na ako. So I can able to do the rest of my My packing tomorrow, and maybe this week I will send it to them already, and hopefully they can receive them ano, well, yung walang problema. Okay guys, thank you for watching. Mwah! Night.